Yan, bali magandang umaga mga adventures. Ngayon po ay nandito po tayo ngayon sa ating halamanan at tinitignan po natin yung mga pwede natin gawin. Siguro ngayon ay maggagarden po tayo. Bubungkalin po natin tong ibang mga binungkal po natin dati. Saka itong mga nabungkal natin, itong nabungkal po natin ay tataniman po natin ng kangkong at kung ano pang pwedeng maitanim. Bali, nakapagtanim na po tayo dito ng alugbati, saka okra, at meron na ding pichay. Saka magtatanim po tayo ng kangkong, ng kamatis, ng ano pa ba? Talong. Yun po yung ating itatanim pa dito sa ating munting garden. Saka magtatanim din po tayo ng sweet corn para may pangmerienda. Saka ano na rin to, parang parang testing ganun. Susubukan po natin kung maganda yung arangkada dito sa bagong garden po natin.
Tapos dagiti mangperde, padaywon na. Wen, kita nyo bigat. Tulang taningin na.
Natapos na po tayo sa paglilinis itong dalawang uh, bed po natin, dalawang row. Ang itatanim po natin dito sa dati nating nalinisan ay kangkong. Yun po yung mga naging kaganapan dito. Bali ngayon po, ang susunod na nating gagawin ay bubungkalin po natin tong dalawang row. Nang sa ganun ay makan po siya makultivate bago po nating tamnan ng itatanim natin ng mga gulay. So nandito na po yung ating gabyon. Ito po yung ating gagamitin sa pagbubungkal.
Bali, natapos na po tayo sa pag-ano, pagbubungkal at paglilinis mga ka-adventure. At ngayon ay magdidilig po tayo. Magdidilig po tayo. Magdidilig po tayo mga ka-adventure. Bali yung gagawin natin
Ay, nasibugan mo tan eh.
ay lilinisan natin yung puon ng okra natin mga ka-adventure. Bali tatanggalin natin yung mga pansirang damo. Mga kagaya nito. Kahit kahit yung dito lang sa malapit sa kanyang punuan. Para para naman ano, para naman makaginawa. Mm. Kahit pa kunti-kunti lang ngayon. At least malinisan natin kaunti.
Ahon pa bunga na.
O dati ada bunga nan. Ano kita ni? Bunga da kita ni.
Ayun. Sabagay ato, ay ang problema rin naman masibugan ato sa pamo mo.
Hmm? Natuyak. Bali ngayon po ay nandito na naman po tayo sa ating kabilang garden. Yan. Tayo po ngayon ay ano, nag-aatiman ng ating alugbati. Nilalagyan natin ng tali para hindi po siya gumagapang sa lupa. Tinatalian po natin dito sa kanyang trellis. Yan. Saka tatanggalin po natin yung mga matagal ng mga dahon. Yan, tatanggalin po natin to.
Malalaki po yung kanyang dahon. Oh. Isang piraso lang, pwede nang pang-ulam siguro. Hmm. Maliliit, tanggalin din natin. Ito. May mga uod yung iba. Siguro ay mag-i-spray tayo. Itong mga nangungulot. Yan po. Pagka nangungulot po itong dahon po niya ay meron pong may kulang sa nutrients, which is dapat ay anuhin natin yan, iaabunuhan natin ng organic. Yan, meron na po tayong mga naipon. Medyo marami na, marami-rami na rin. Yan. Ito po ay ano, hindi po ito basta-basta masisira kapag ka inilagay po natin sa ref. Tapos binalot po natin ng plastic o cellophane. Saka natin ilagay sa uh, vegetable compartment. Mapapatagal po natin yung kanyang storage life. Yan, bali yan na po lahat yung mga na-harvest po natin mga ka-adventures. Isang agabtuon. Napakarami. Bali, konti lang po yan. Dumami lang po yan. Nagmukhang marami lang po. Dahil yung kanyang mga dahon ay malalaki. Tanggalin po natin yung mga dahon individual. Yan. Ito po ay ilalagay po natin sa ating ref. Saka ito ay itatanim po ulit natin to. Dito lang muna sa tabi. Diyan lang sa tabi. Ganito po ako naggugulay mga ka-adventure. Hindi yung Hindi yung talbos lang yung kinukuha ko. Lahat ng pwedeng mapakinabangan na dahon na pwedeng gulayin, na pwede pa ulamin, ay kinukuha po, kinukuha ko po lahat. Ito po yung iba-blanch natin mga ka-adventures. Ano, agahan natin to. Ito po yung agahan natin dahil hindi pa po tayo nag-aagahan. Mm-hmm. Oh no! Mm. Yan po, meron pong nagpaabot ng mensahe ah, para po ma-prevent yung food from cooking na kadadaw ay lalagyan po natin ng malamig na tubig para hindi po siya ma-overcook. Bali ngayon po mga ka-adventure ay magkikirog tayo. Nandito na yung ating itlog, kanin, mantika, saka yung ating mga iba pang mga ingredients. Una ay maglalagay po tayo ng maglalagay po tayo ng ano, Mexican chili lime seasoning. Ito po yung panghuli na ilalagay po natin. Kan po ito mga sesame seeds. Mm.
Naluto na. Mm. Yan, kain po tayo mga adventure. Meron po tayong uh, fried rice, silog, sinangag at itlog. Sinangag sa itlog. Uh, meron po tayong blanch dito na alugbati. Saka meron po tayong uh, mangga. Manggang hilaw. Yan, kain po tayo. Tikman po natin to. Hmm. Mm. Mm. Mm.